Maayong gabii sa inyohang tanan mga boss. Ang resulta karon kay 017. Delay na pod ang ato ang kombinasyon mga boss. Ang kuan 017 ato na ihatag atong petsa 2 kung wala ko masayop mga boss, no? Ang 017 ang atong sa ato ang pachamba kung wala ko masayop ato na gihatag. 017 versus 625, no? Ayan. Muna atong gihatag mga boss. 017 versus 652 pala. So wala, dili atong mga kombinasyon mga boss. Sayang, no? Karon pa ni buhagay. So karon mga boss, magpa-advance na pud ta, advance regalo para og mapuhon o partial combi og kanang special combination, no? O pabonus ang atong ihatag karon. So kung nakadaog mo mga boss sa 017, congratulations sa inyo, ano. Pero nga to ang guide pattern mga boss ganiha, kung nakalantaw mo sa atong guide pattern, mao man ni atong guide pattern ganiha mga boss, oh. Kung nagkuan mo, nakapick mo sa atong guide pattern ganina, mo ni atong guide pattern mga boss, ha. Tanawan ninyo. 0 6 8 2 1 7. So na diri sa triangle ang 017 mga boss, no. So mo ni atong guide ganina mga boss, guide pattern ganina buntag, no. Always ba atong guide pattern nya, always ra ba ko gaingon sa inyo hana na basta mo kuha gani mo na diri ang kombinasyon ingana triangle ang pagkuha na, horizontal, vertical, triangle, X, no. So kung na-pick up na ninyo mga boss ang ano kining 05 017, congratulations sa inyo mga boss. So ganina na po tayo gihatag na 625, no? 625. So wala na to masyado na ganina. Shadow man na niya mga boss ang kwan 017, shadow na ani oh. 1 2 0. Muna yan shadow. So wala ta ka shadow. So di rin sa atong guide pattern ganina kung naka-pick mo nag-get 3, nag-get 3 atong guide pattern karon. Araw 0 7 and then 1. So kung naka-pick mo ana, congratulations sa inyo hano. So pildi ta karong adlaw mga boss. Ang ato ang nadakpan karong adlaw kay last two lang, no, na 80. So dili, mga dili atong mga kombinasyon mga boss. So unta ni ugma makachamba na ta, no, dili na madili atong mga kombinasyon. <laughs> Puro dili di atong mga kombinasyon.
So karon mga boss, pahabol at pahabol. Maghatag na tano. Advance ni mga boss ha, advance para September 5, 2024 para ugma po ni ato ang ihatag na special regalo. Special regalo ni mga boss ha. Regalo. Sa mga ganahan lang mo sabay ani, sabay lang ni mga boss. Okay? So mga boss, sa mga wala pa ka subscribe, okay, please subscribe naman po sa ating YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG. And pakihit na rin po ng notification bell dyan sa ating right side para ma-notify po kayo sa araw-araw natin na ina-upload, no? Okay, yan mga boss ang ating ano bukas regalo. So, lalagyan natin ng shadow yan. So, yung shadow, yan na yung pinaka-depensa natin mga boss ha, yung shadow na yan. So, pag target og rumble money, ugma po mga boss ha. Target rumble. Okay? Next natin, ang special combination natin mga boss. Ito ang spin natin, special combination natin para ugma kay 260 260 260 versus 7 versus 7 1 5. Okay? Target rumble mo na ugma mga boss ha. Okay, screenshot ninyo mga boss. Screenshot, screenshot. Mga boss, paalala ko lang sa inyo yung mga binigay natin kanina na mga kombinasyon. Atong gipahabol sa 5 PM, 9 PM. Kamo mga boss, kung gusto niyo i-maintain to, atong gipahabol, i-maintain ninyo mga boss kung ganahan mo kay mga hot combination man na mga boss sa kanang atong gipahabol sa 5 PM ug 9 PM. Mga kuan mga boss, mga hot combination, mga waiting combination mga boss ang atong gipahabol. So kung ganahan mo ana, ganahan mo magkuan, mag-maintain, i-maintain ninyo mga boss. Katong mga mahilig din mag-maintain, no? Og mga numero, mga numbers, i-maintain ninyo mga boss. Kanang mga numero ha, kay mubuhagay ra nagkalit mga boss. Okay, 953. Muna itong pabonus, target rumble po kayo dyan mga boss ha, sa atong pabonus. Okay, partial. Kini atong partial combi.
Partial combination para ugma puhon. Kani sa mga ganahan lang ha, mga ganahan lang mo sabay ani mga boss. Pero kung naa may mga sariling tinaguang kombinasyon mga boss, maulay siguraduha inyong mga kombinasyon pero aron kung magawas man gani, di ta magmahay, no? 2. So 362 yan mga boss ha, 362 8 versus 1 817. Yan. Target rumble man na ugma pohon mga boss. So mura na mga boss ato ang advance regalo, pabonus, special combination og partial combi para ugma ning adlaw mga boss ha, September 5, 2024, bulan sa Huwebes, no? Huwebes ta ugma. So all draws niya ato ang guide ha, nagihatag karon advance. Ayaw mo kalimot mga boss. Okay? Mura na mga boss, mo out na ko kay gabi na, no? So mayong gabi day sa inyo tanan, no, sa mga nagmata pa. Mayong gabi sa inyo tanan mga boss. So daghang salamat sa inyong pagpadayon og suporta sa ato ang YouTube channel mga boss ha, na BOSSREN 3D VLOG. Abong puso po ako mga boss na nagpapasalamat sa inyo na namo ba na kung wala mo, wala pud ko diri kay kamo man ang akong kwan boss. So kumbaga sa kwan, kamo ako ang boss mga boss, no? So muna, daghang salamat sa inyong tanan, no, sa inyong pagsuporta sa atong YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG. Okay? Out na ko mga boss. O good night sa inyong tanan. O God bless. Hope to win ta ka ugma pohon. Good vibes lang ta always mga boss ha. O mapildi man gani ta, mapildi ta mo daog, katawa ra gihapon. Di ta no magmugot, di ta magmaoy. <laughs> Okay mga boss, good vibes lang ba? Good vibes lang ta permi. Aron ang grasya mo duol sa tuwa kay kung magsige tag mugot, murag ang grasya mo palayo man jud sa tuwa. <laughs> Di jud mo duol. Palayo ba? Mahadlok, no? So okay mga boss, di na to lang anon, out na ko. God bless o good night sa inyong tanan, no? Out na ko. Bye bye mga boss.